Nasakote sa Makati ang nasa likod umano ng isang car rental business dahil sa pangingikil sa kliyente nito. Sumbong ng biktima, tinatakot daw siya para magbayad ng malaki sa pagkakagasgas ng kotseng nirentahan. Nakatutok si John Consulta.
Pahirapan ang naging pag-aresto sa half Indian at half Filipino na si Kumar Thadani nang hulihin siya ng NBI Anti-Organized and Transnational Crime Division. Ang suspect daw ang nasa likod ng isang bagong modus na rent extortion scam.
So we informing you that this operation is recorded through the use of body worn camera.
Sumbong ng complainant sa NBI, March 25 nang umupa siya ng sasakyan mula sa kumpanyang nakita sa internet. Nang magasgasan niya ang kotse, inalok daw siya ng suspect na siya na lang ang magpapapintura para makamura. Pero laking gulat na lang niya nang biglang mula 35,000 ay lumobo raw sa 600,000 ang hinihingi na sa kanya.
Gasgas lang yun. Ang sinasabi niya sa akin, "Ma'am, we need to pay the police. Because if not, they will file the warrant against you, you will go to jail."
May tatlong tao pa raw na tumatawag at nagte-text sa kanya na nagpapakilalang pulis at secretary ng isa umanong judge na naglabas na raw ng warrant laban sa kanya dahil di pa kumpleto ang kanyang ibinayad.
May kakilala ko na doon sa old address, bigla akong chinat na ano nangyari, may pumunta dito, parang police, na may dalang paper na nakalagay wanted, tas may picture mo. So, ako lang kasi nakakaalam eh, kinabahan po ako na parang pumunta doon sa old address ko.
Iba-iba yung mga nagsisend ng message. So, malaking posibilidad na meron siyang ibang mga kasama.
Itinanggi ng suspect ang alegasyon sa kanya.
No, sir, it is not true. And then I have all the proof for that. I'm not the one who did these things. They are making their own stories. I'm not guilty for that.
Kakasuhan natin siya for robbery extortion, kakasuhan din natin for estafa and grave threats. Kung mayroon mga nabiktima pa itong grupo na to, pwede po kayong pumunta sa amin sa NBI Anti-Organized and Transnational Crime Division.
Para sa GMA Integrated News, John Consulta, nakatutok, 24 Oras.